Nasa biyahe man ako, basta may signal, tatawag ako. Tatawag ako sa'yo. Promise ko yan.
<laughs> Promise mo yan, ha?
I promise.
Tinupad ni Edward ang pangakong yun. Hanggat pwede, magka-text at magkausap kami buong araw. Pag nag-dock na kayo, tumawag ka, ha? Yun na pala ang huli namin. Hindi man lang ako nakapag I love you.
Paano kaya niya hinarap ang trahedyang sumubok sa kanyang puso? Betong, makipag heart-to-heart talk na tayo sa ating Miss Lovestruck, 19 years old, HRM graduate at isang banquet waitress sa hotel, si Micah Martinez. Hello, Micah. Good evening. Welcome sa Love Hotline.
Hi, Micah, Betong.
Halika si Betong.
Dito ka, Micah. Upo ka.
Sit down. Micah, masakit ang nangyari sa inyong dalawa ni Edward, pero balikan lang natin yung naging huling pag-uusap nyo habang nasa barko siya. Totoo ba na buong araw kayong magka-text at nagtatawagan?
Opo. Pag may pasok po ako, ano po, kahit may klase po ako, magkausap po kami.
Tungkol saan ang usapan ninyong dalawa?
Yung mga past po namin, pag nag-aaway kami, minsan nag-aasara na lang kami pag nag-aaway kami dalawa. Tapos tinatawanan na lang namin yung pag-aaway namin.
Natataan mo ba yung pinakahuling mensahe niya sa'yo?
Ano po, kahit ano daw po mangyari, mag-aantay po ako.
Eh ikaw, ano ang huling mensahe mo sa kanya na natatandaan mo?
Mag-ingat po siya palagi. Mag-aantay din po ako.
Hindi namin ma-imagine kung ano-anong emosyon ang pinagdaanan mo nung time na may nangyari kay Edward. Kanino ka nakakuha ng lakas ng loob at suporta?
Both po, ng family ko at saka family niya. Yung mama ko po, lagi niya akong sasabihan na magpakatatag ako, magdadasal ako lagi. Kasi alam niya nandiyan yung Diyos, tutulungan ako. Tapos sa akin, ako, nilalakasan ko yung loob ko kapag kaharap ko yung family ni Edward.
Na very close ka sa family ni Edward, especially dun sa sister niya.
Opo. Opo.
Hindi ba? Kasi una mong kaibigan yung sister talaga at kakilala, no?
Opo.
Best friend mo yung kapatid ni Edward. Kaya mo nga nakilala si Edward dahil kay Aileen, hindi ba?
Opo. Opo.
So, andyan si Aileen para sa'yo at ang family niya.
Opo.
Paano? Sa paanong paraan?
Ano po, minsan tatawag na lang po sila. Tatawagan ako, "Maika, kailan ka pupunta dito? Namimiss ka na namin." Ganon. Minsan magsiselos na lang si Elaine. "Maika, lagi ka na lang hinahanap ni Mama. Pag ako, hindi ako hinahanap." Ganon.
Close ba si Edward sa family mo?
Honestly po, hindi po. Hindi niya na-meet yung family ko.
Parang nangyari na yung nangyari nung nalaman ng mommy mo yung tungkol sa inyong dalawa ni Edward.
Opo.
Anong mga bagay na kung bakit napamahal sa'yo si Edward?
Yung pagiging sincere niya.
Pagiging sincere.
Opo. Kami.
Winish mo rin ba na sana, di ba, na sana naipakilala mo sa pamilya mo si Edward?
Opo. Sobra po.